What's up mga idol? Welcome tayo dito sa aking YouTube channel, Diskarteng Talyer Joel Lahat. Mga idol, yung tangke ngayon malapad mga idol, kaya nang nasunog to mga idol. Paano natin to maibalik sa dati mga idol? Sobrang laki na nito, ang lapad na. Yan. Di bali ang tangke yan mga idol, ang laki. Baka ito ay kagayan na, gaganyan na siya. Yan. Ito to, mga gayon lang siya. Ngayon, ang lapad na oh. Talagang barakong barako tingnan. <laughs> Ay oh. Lumapad na. Sunog na sunog. Yan. Ang laki. Ngayon, i-share ko sa inyo mga idol kung paano ito ibalik natin sa dati. Ang gagawin natin dito, pukpukin lang natin dahan-dahan dito mga idol. Kahoy lang. Oh, pukpukin natin dahan-dahan, martil-, martilyo. Hahanap lang tayo ng kahoy. Tirahin natin dito mga idol. Sapinan natin muna ng goma dito sa ilalim. Ito. Yan. Pinukpok natin, hindi siya matutupi. Dahan-dahan lang natin mga idol. Ito muna tirahin natin. Yan. Ito mga idol, sukatin natin. Dito natin sukatin dito sa gilid na tayo. Yan. Ari mga idol ay twelve and one half inches mula dito hanggang dito. Ngayon ang ating pakiputin to mga idol pag gayon para bumalik sa dati. Itong gagawin mga idol. Yan. Yan. Yan, ito lumiit na siya mga idol. Yan, ang eleven and one half. Ang twelve and one half mga idol, nagiging eleven inches na lang siya. Ito. Lumiit na siya. Yan. Para na siyang yung sa dati. Yan. Ito yung original niya. Yan daw yung ang lapad nun dati. Ayan ang lapad. Ang lapad dati. twelve and one half. Ngayon, sinukat natin eleven na lang siya. Hanggang dito na lang siya. Di bali, one, two, one inches and one half. One and one half mga idol ang ano sa kanya. Ano? Ito lang yun. Yan. Tapos mga idol, gagawin natin dito. Yeah, pili na lang natin ito. Ano, may butas pa ito mga idol. Pati yung dito. Yung leak niya dito. Yan, nabutas ito mga idol. Yan.
Yan mga idol. Hindi na siya malaki. Tingnan. Maliit na. Yan mga idol, ihinangan na lang to. Yung kanyang uh, dahilan niya to na siya ay masunog. Butas pala dito. Yan ang dahilan na siya ay nasunog dito. Hinangan na lang to. Tapos ito, hihinangan din ito. Ayan. Ito na nga. Butas din siya. Ito ayusin na rin ito. May U P siya. Tanso ang hinang dito mga idol pag ganito. Okay, yan lang mga idol. Thank you for watching.